Kapatid, naranasan mo na ba yung parang sunod-sunod ang problema mo? Yung tipong paggising mo pa lang sa umaga, pagod ka na agad sa bigat ng pinagdadaanan mo? Marami sa atin, kapag may dumating na pagsubok, iniisip agad, si Lord ba ang nagpadala nito? O gawa ba ito ni Satanas? Ang totoo, pareho silang nagpapahintulot ng pagsubok, pero magkaibang magkaiba ang dahilan, paraan at layunin. Si Satanas, tinetest ka para wasakin ka. Si Satanas, ang layunin niya sa pagsubok ay sirain ka, lituhin ka, at palayuin ka sa Diyos. Gusto niyang mawalan ka ng tiwala. Gusto niyang malunod ka sa guilt, takot at galit. Gusto niyang isipin mo na pinabayaan ka na ni Lord. John chapter 10 verse 10 says, "The thief comes only to steal and kill and destroy." Si Satanas ay magnanakaw ng pag-asa. Nagbibigay siya ng tukso, hindi para turuan ka, kundi para pabagsakin ka. Isipin mo si Judas. Tinukso siya ni Satanas na ipagkanulo si Jesus. Anong ending? Guilt, lungkot, at pagkasira ng buhay niya. Si God, tinetest ka para patatagin ka. Si Lord kapag may pagsubok, hindi para sirain ka, kundi para itama, ituwid, at palakasin ang pananampalataya mo. James chapter 1 verse 2 to 4 says, "Consider it pure joy when you face trials of many kinds, because the testing of your faith produces perseverance, so that you may be mature and complete." Si God, nagtuturo sa atin sa gitna ng sakit. Tinutulungan niyang matuto tayong magtiwala kahit di natin naiintindihan. Ginagamit niya ang pagsubok hindi para manira, kundi para magtayo. Tulad ni Job, pinayagan ni God na subukin siya pero hindi siya iniwan. At sa huli, mas malakas ang pananampalataya ni Job at ibinalik ni God ang higit pa sa nawala sa kanya. Paano natin malalaman kung si God o si Satanas ang may gawa ng pagsubok? Simple lang. Tignan mo ang bunga. Kung ito'y nagtutulak sa'yo palayo sa Diyos, baka si Satanas yan. Kung ito'y nagtutulak sa'yo na lalong kumapit sa Diyos, malamang ginagamit ni Lord yan para lumago ka. Romans chapter 8 verse 28 reminds us, in all things, God works for the good of those who love Him. Kahit yung gawa ni Satanas, kayang baliktarin ni Lord para sa ikabubuti mo. Satan tests you to break you. God tests you to build you. Hindi ka pababayaan ni Lord kahit masakit, kahit mahirap, may dahilan, may tinuturo, at may dulo ang lahat ng yan. Ang laban mo, hindi mo nilalabanan mag-isa.
Panginoon, salamat sa mga pagsubok na hindi para sirain kami, kundi para hubugin kami. Tulungan mo po kaming makilala kung alin ang tukso at alin ang pagsubok na may layunin. Palakasin niyo po ang aming tiwala sa inyo at tulungan niyo po kaming magpatuloy sa gitna ng hirap. Amen. Kung sa tingin mo ay may natutunan ka sa mensaheng ito, paki-like, comment at i-share ito sa iba. Baka sila rin ay may pinagdadaanan at kailangan ng paalala na si Lord ay kasama nila, hindi laban sa kanila. Maraming salamat at pagpalain ka.